Sir Chinkee, sino dapat ang gumastos sa date ngayon? Ni BF o ng jowa? O, di ba? Si lalaki ba? O si babae? O dapat 50-50? Ay, nako, yan ang pag-uusapan natin sa araw na ito, ha? Medyo tricky lang to. Sa mga relasyon, eh, siyempre, usapang gastusin at date, di ba? Ngayon po, eh, ito na yung parang hot topic. Eh, ito ba, ano ba talagang tama, no? Ito lang mga friendship, ha. Magbibigay po ako sa inyo ng traditional na pananaw, modernong pananaw, at personal na pananaw. O, unahin muna natin yung traditional. Siyempre sa ating kultura bilang mga Pilipino, ang lalaki po siyempre ang nagbabayad sa mga date kung traditional ka. Di ba? Eh siyempre naman ikaw ay nagpapakita ng gilas na sinasabi mo na kaya kitang buhayin, di ba? Siyempre sa totoo lang, gusto mo rin malaman bilang isang babae, hindi lang pag-ibig ang ipinagkakaloob po sa inyo. Sa totoo lang, aanhin mo ang pag-ibig na wagas kung wala kayong makakaing bigas, di ba? 60 pesos na po kada kilo ang bigas ngayon. <laughs> Pangalawa, modernong pananaw. Di ba? Ito naman may mga relasyon na po na okay lang sa kanyang konsepto na 50-50. Hati tayo, di ba? Hati tayo sa date, hati tayo sa bills, hati tayo sa travel, walang problema yan. Ito naman nagpapakita ng pantay-pantay ang pagsasama at respeto sa bawat isa. Ah, di ba? Ito yung medyo modernong kaisipan. Pero ito naman po ah, ang importante po ay para sa inyo, kung kayo ay mag-jowa at mag-girlfriend, mag-boyfriend, dapat meron kayong personal na kasunduan. Kasi mahalaga na mag-usap kayo kung ano ang mas gusto nyo. Di ba? Anong mas babagay sa inyo? Kung gusto nyo, ang lalaki ay magbabayad. O kung gusto nyo, hati kayo. Depende yan kung ano ang inyong pagkakaisahan. Ang kahalagahan po ay pagtatalaga po ng gastusin. Ang usapin po natin dito, hindi tungkol lang sa pera. Ito'y pinapakita po natin kayo ay nagkakaisa, nagkakaunawaan, kung ano man ang inyong choice, eh kayo na ay mamili. Kaya nga ito yung mga personal tips ko naman po sa inyo para maayos nyo ang inyong date pagdating po sa gastusan. Una, maging open and honest po kayo tungkol sa inyong mga pananaw tungkol sa gastusin. Walang mga hidden charges, walang mga hidden expenses. Pangalawa, magtakda kayo ng limitasyon kung kayo ay magde-date. O sige, kung magde-date tayo hanggang ano lang, 1K lang po tayo. Huwag lang magkahiyaan, nagkakatingin lang kayo sa bill at masashock na lang kayo 3,000 na panagastos nyo. Pangatlo, magtulungan po kayo sa pagbuo ng inyong budget, ang inyong mga pangarap sa buhay, di ba? Kahit na magjowa na kayo, mag-practice na kayo para pagdating ng panahon, syempre, hindi na kayo nag-a-adjust. At pang-apat, huwag mag-atubiling kumonsulta sa mga taong may experience na. Maghanap kayo mga tito, tita, mga uncle, mga auntie, mga nanay, mga tatay na may mga experience na pagdating po sa buhay pinansyal at buhay mag-asawa.
Ultimately, sino dapat ang gumastos? Si girlfriend or si BF? Depende sa inyong usapan at kung saan kayo magkakaunawaan. Sana naman nakatulong tong episode na ito. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.